So magandang araw mga bro, si Larry Tech ay muli namang nagbabalik up upang maghatid na naman sa inyo ng kunting kaalaman mga bro. Ayan, bali ang ating topic ngayon ay tungkol naman sa rectifier ng motor o regulator ng motor mga bro. Ayan, bali share ko naman sa inyo kung paano ito testerin, kung good pa o bad na, o ayos pa o sira na. Okay, so bago natin pasimulan mga bro, ay set muna natin yung tester natin sa X one. Tapos pagdikitin natin to. Ayan, kailangan accurate na sa zero yung ating adjustment. Okay. Ayan, so accurate naman mga bro. So bali unahin natin tong tong good pa mga bro, yung ayos pa. Ganito naman i-test kung good pa yung ating rectifier. So bali unahin natin dito sa kanyang input mga bro, itong itong white saka yellow. Ayan. Ito itong dalawang ito. Ito yung unang titestirin natin. Okay, ito naman mga bro, kapag ka okay pa, dapat itong input natin o A C. A C ang tawag dito, eh. Ito yung susuplayan ng stator galing sa, ito yung susuplayan ng stator ng ating motor para magkaroon na, para mag-charge yung ating battery sa ating motor. Dito naman sa kanyang output, itong pula at saka green. Okay, so kapag tinis natin ito mga bro, kung good pa ay dapat hindi papalo itong ating A C. Ito yung kanyang A C. So itis natin kung hindi papalo. So ayan, hindi pumalo. Okay, baliktarin natin. Dapat hindi rin papalo. Ayan. So hindi pumalo yung ating A C mga bro. Ito. Tandaan nyo mga bro, yung white saka yellow, ito yung ating A C. Ano? Ito. So ang rectifier pala ito mga bro ay pang full wave ito. Pang full wave sa ating mga motor. Okay. Dito naman tayo sa kanyang D C. Sa kanyang output. Ito naman yung magsisilbing magcha-charge dun sa ating battery. Itong kanyang positive kulay pula, tapos yung kanyang negative ay green. So dapat pag tinusok natin itong dalawang test probe natin dito ay papalo ito. Dito sa pula tapos dito sa green. Okay. Tusok natin.
Ayan. Bali pumalo siya nasa fifteen ohms o naglalaro siya sa fourteen ohms. Ayan. Tapos angat natin. Tapos pag binaliktad natin yung pag-test natin mga bro, dapat hindi yan papalo. Ayan. So ang ibig sabihin mga bro ay good pa itong ating regulator o rectifier natin. So ito namang block na ito ay ito yung kuha natin, nagsisilbing control ng voltahe para hindi ma-overcharge yung ating battery ng motor natin. Okay, ganun lang it is mga bro yung good pa na rectifier natin o regulator ng motor. Okay. Isunod naman natin mga bro yung kuha natin. Okay, so it ganun lang mag-test mga bro ng good pa ng rectifier o regulator ng motor. Isunod naman natin yung kuwan ngayon, yung sira na. Okay. Dito naman tayo ulit mga bro sa ating input. Dito sa white saka yellow. Okay. Pagka halimbawa sira na yan mga bro, ang ibig sabihin pagka sina pagka sira na yan mga bro ay papalo na yan yung ating A C. Pag tinis natin ng tester. Okay, test natin yung white saka yellow. Test natin. So ayan, zero zero na mga bro. Ibig sabihin mga bro ay shortage na yan, oh. Ayan. Tapos baliktarin natin. Ayan, binaliktad natin mga bro. Ibig sabihin pumalo, shortage, sira na yung ating A C ng ating regulator. Okay, kapag ka, halimbawa shortage na yan mga bro, ibig sabihin maaaring masunog yung ating light coil sa ating stator. Okay. So isunod naman natin mga bro yung ating output, yung papunta sa ating battery, yung red saka green. Yan. Tester natin. Ayan. Oops. Ayan, pumalo naman siya, nasa fourteen ohms. So baliktarin natin. So hindi pumalo, ibig sabihin good pa yung kanyang output, pero sira na yung kanyang input. Ano mga bro? Okay, ito naman sa itim mga bro ay ito yung nagsisilbing control natin sa ating pag-charge sa ating battery. Okay, so ganyan mga bro, mag-test ng regulator natin kung ayos pa o hindi na, o sira na.
So sa mga susunod na video natin mga bro ay i-share ko naman kung kung ito. Mayroong tayong na-eksperimento dito mga bro, legit naman siya. Ayan. So itong regulator natin, pagka okay pa, pwede natin siyang gamitin ano, controller ng solar. Legit naman siya. Ayos naman, hindi na overcharge yung ating battery. Tapos ito mga bro ay pwede pa palang gamitin na ano, pinaka diode sa ating battery charger. Yan, sa ating mga D I Y pwede ito. At kuha na rin mga bro, uh, ito ay na, ito ay nagsisilbing kuha na rin, hindi na overcharge pag ginagamit natin sa ating battery charger dahil meron itong control niya. Hindi na tayo gagamit ng auto cut off sa ating battery charger. So sa mga susunod na mga video natin mga bro ay gagawa tayo ng video na ganun para i-share ko naman sa inyo kung paano maging controller sa solar ito para hindi ma-overcharge yung ating battery, tapos sa battery charger para hindi ma-overcharge yung battery natin. Okay. So hanggang sa susunod naman mga bro ng mga video natin at kita-kita na naman tayo ulit sa ating mga video. Yan, maraming salamat ulit sa inyong panonood sa aking mga video mga bro, and God bless mga bro sa inyong walang sawang panonood sa aking mga video.